Sabi ko, "Bakit po, Dok?" Sabi niya, "Wala ka ng karamdaman, negative na lahat." Purihin ang mahal na Panginoon.
Glory to God. Praise the Lord.
Within one week, pinagaling ako ng ating pinakamamahal na Jesus.
Yes, Lord. Glory to God.
Walang gamot, mga minamahal ko. Hallelujah. Purihin Lord, sa inyong lahat po, mga minamahal, beloved preachers, workers, sa lahat po na ginagamit sa banal na ubasan ng ating pinakamamahal na Jesus, beloved birthday and live webcast viewers, praise the Lord, blessed evening na po sa inyong lahat, mga minamahal, praise the Lord. Sariwain ko lamang po ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Ako po, mga minamahal, ay since birth na po na na-save sa gawain ito, mga minamahal ko, hallelujah. Nung kabataan ko po, mga minamahal ko, hallelujah. Isa po kami sa tinatawag na no permanent address, mga minamahal, sapagkat kung saan po nakakahiram ng lupa ang aking beloved papa, mga minamahal, doon po siya nagtatayo ng bahay, mga minamahal ko, hallelujah. Kaya kahit saan-saan na po kami nakaabot, mga minamahal, hanggang sa dumating po sa point, mga minamahal, na nakatira po kami sa bundok, mga minamahal, na kung saan yung banal na gawain natin, maglalakarin po namin ng 3 to 4 hours, mga minamahal, ilang kilometro, mga minamahal. Hallelujah, yung daan pa po, mga minamahal, napakaputik. May mga river pa po kami na tatawirin, mga minamahal, makadalo lang po sa banal na gawain, mga minamahal. Hallelujah, ng mga oras na yun, mga minamahal, kitang-kita po sa lahat ng tao sa daan na aming dinadaanan habang kami papunta sa banal na gawain natin, pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ang kagalakan na galing sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hindi po namin alintana ang hirap, pagod, mga minamahal. Ang nararamdaman lang po namin, mga minamahal, ay napakasayang maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Hallelujah. May one time po, mga minamahal ko, na hinarang po kami ng isang tao, mga minamahal, na siya daw po ay isang leader ng isang relihiyon, mga minamahal. Ang sabi niya, babayaran niya kami, mga minamahal. Siswelduhan niya yung beloved parents ko, mga minamahal. Doon lamang kami dumalo sa kanila, mga minamahal. Ngunit sabi ng beloved parents ko, mga minamahal, ang mga material na bagay ay kayang ibigay ng aming Diyos na buhay sa gawain ng Jesus Miracle Crusade. Ang hindi niyo kayang ibigay na kaya ng Diyos na aming pinaglilingkuran ay ang iyong baguhin ang buhay namin mula sa talamak na mga bisyo, sugal, hallelujah. Ang aking beloved wife, yung beloved mother ko po, mga minamahal. Ang sabi po ng aking beloved papa, mga minamahal, yung beloved wife ko, siya ay isang dating NPA, walang kinakatakutan, ngunit Diyos ang nagbabago ng kanyang buhay hanggang ngayon. Hallelujah, takot sa mahal na Panginoon. Hallelujah. Purihin ang mahal na Panginoon. Mga minamahal ko, habang sabi ko sa beloved papa, mga minamahal, Dumadalo kami ng banal na gawain, walang kain, mga minamahal. Ganyan po, kahirap ang aming buhay. Ngunit sabi ng aming beloved Papa, magpatuloy lang tayo, magtapat, darating ang araw, pagpapalain tayo ng ating mahal na Panginoon. Ngayon po, mga minamahal ko, hallelujah, may sarili na po kaming bahay. May sarili na po kaming tahanan at lupa, mga minamahal.
Glory to God. Hallelujah. Praise the Lord.
Malapit pa po yon sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Napakabuti po ng ating mahal na Panginoon. Hallelujah. Patotoo ko lang din po, mga minamahal. A year 2019, mga minamahal, habang ako po ay nag-aaral ng senior high school, mga minamahal. Hindi po yun lingid sa kaalaman ng mga estudyante, maging mga guro sa campus na yun, mga minamahal. Nang aking tiyan ay lumaki, mga minamahal ko. Hallelujah. Ako, ang aking balat po, mga minamahal, ay naninilaw po, mga minamahal. Hinang-hina na po ako. Nahirapan na po ako sa paghinga, mga minamahal. Kaya ang sabi po ng aking guro na kailangan kong ma-refer, ma-check up sa hospital, mga minamahal. Sa madaling salita po, mga minamahal. Nalaman po, mga minamahal ko, ako po'y may pneumonia, mga minamahal. Positive po ako sa tuberculosis, mga minamahal. Hallelujah, ang aking lungs, ang aking tiyan, mga minamahal. Ito po ay may tubig, mga minamahal ko. Hallelujah. Yung aking left side ng kidney, mga minamahal, ito po ay may bato, mga minamahal. Ang dahilan po ng paglaki ng aking tiyan na kung titignan po ay nasa to 5 to 6 months pregnant, mga minamahal ko. Hallelujah. Yan ba ako po ay, hallelujah. May cyst sa ovary, mga minamahal. Ang sabi po ng doktor, mga minamahal ko, kailangan kong maoperahan as soon as possible, mga minamahal. Kung hindi ako daw po ay mamamatay, mga minamahal. Hallelujah. Ngunit sabi ko, hallelujah, simulat sa aking pagkabata, tanging Diyos lamang ang nagpapagaling sa aking karamdaman. Hallelujah.
That's right.
Walang nigamot na ininom, mga minamahal.
Hallelujah.
Sabi ko, uuwi ako sa amin. Hallelujah. Pinapirma po ako ng waiver, mga minamahal. Sabi pa nga po ng doktor, napaka tigas daw po ng aking ulo, mga minamahal. Ngunit hindi ko na po yun pinakinggan, mga minamahal. Sa madaling salita, habang ako po'y nasa bahay, mga minamahal, sabi ko, papasok po ako ng paaralan, ma. Ngunit nung nalaman po yun na mga faculties, mga minamahal, na ako po'y positive sa tuberculosis, mga minamahal. Ang sabi, mga minamahal, hindi daw po muna ako papasukin ng paaralan, mga minamahal. Sobrang lungkot ko po ng mga panahon na yun dahil ang dami ko na pong na-miss sa school, mga minamahal. Almost 1 month po akong hindi nakapasok sa paaralan, mga minamahal ko. Ang ginawa ko po, mga minamahal, ang sabi ko, mga minamahal, sa beloved mama, mag-fasting po ako, mama. Hallelujah. Tanging sekreto ng mga Kristiyano, mga minamahal, ang pagpupurit, pag-aayuno, mga minamahal ko.
Right, amen. Hallelujah.
Hallelujah. Sabi po ng aking beloved mama, sasamahan daw po nila ako. Kaya buong family ko po ang nag-alay ng ayuno. Within 1 week, mga minamahal, nag-text po sa akin yung doktor, mga minamahal. Ang sabi po ng doktor, mga minamahal, i-follow up, check up daw po ako at yun na po yung time na bibigyan na po ako ng gamot para sa sakit ko na TB, mga minamahal. Hallelujah, sa madaling salita, Chinek po nila uli ako, internal and external organs ko, mga minamahal. Laking gulat po ng doktor na yun, mga minamahal. Ang sabi niya sa akin, "Saan ka nagpa-opera?" Hallelujah. Ang sagot ko, mga minamahal, "Hindi po ako nagpapa-opera." Kaya nagulat po ako, mga minamahal. Nagtaka po ako, mga minamahal. Ang sabi ko, "Bakit po, Dok?" Sabi niya, "Wala ka ng karamdaman, negative na lahat." Purihin ang mahal na Panginoon.
Glory to God. Praise the Lord.
Within one week, pinagaling ako ng ating pinakamamahal na Jesus.
Yes, Lord. Glory to God.
Walang gamot, mga minamahal ko. Hallelujah. Purihin ang mahal na Panginoon. Hallelujah. Ang sabi ng aking kaibigan, mga minamahal, hallelujah, na di ba ang TB 6 na buwan ang gamutan, ngunit grabe ang Diyos niyo, hallelujah. Within one week, Pinagaling ka ng aming pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah.
Hallelujah.
Purihin po ang mahal na Panginoon, hallelujah. Yun nga po, mga minamahal, almost one month po ako hindi nakapasok sa paaralan, mga minamahal. Ngunit ang inyong abang lingkod sa mga oras na yon ay graduate po na honor student, mga minamahal. Grabe po ang mahal na Panginoon, mga minamahal ko. Hallelujah. Isang patotoo ko din po, mga minamahal. Last year, mga minamahal ko, ang beloved sister-in-law po, mga minamahal. Siya po yung nagdadalang tao, mga minamahal. At the month of April, mga minamahal, dapat nanganganak na po siya, mga minamahal. Ngunit tumungtong na po ang first week of May, mga minamahal ko, hallelujah. Hindi pa po lumalabas yung baby, mga minamahal. Grabe na po yung kaba ng aking beloved brother, mga minamahal. Ang sabi ko, manampalataya ka sa mahal na Panginoon. 100% ka manampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah. After May, 2 weeks of May, mga minamahal ko, hallelujah. Nag-deliver na po yung beloved wife niya, mga minamahal. Sabi niya, "Samahan mo ko." Sa mga oras na yun, mga minamahal, wala ni isang hospital ng Southern Leyte ang tumanggap sa sister-in-law ko, mga minamahal. Dahil aside po, mga minamahal, sa overdue, mga minamahal ko, hallelujah. Hallelujah, yung baby niya, mga minamahal, ay malaking baby, mga minamahal. Ang sabi po, ang katarungan po ng mga hospital, mga minamahal, wala daw po silang equipment na para dun, mga minamahal ko. Kaya po, dinako po yung beloved sister-in-law ko, mga minamahal, sa may dako ng Regional Hospital sa Tacloban City, Leyte yun, mga minamahal. Napakalayo po yun kung babiyahin, mga minamahal. Hallelujah. Hallelujah. No mga oras na yun, mga minamahal. Hallelujah. Gabi na, mga minamahal. Umaga siya, mga minamahal, na hallelujah, naramdaman niyo na ilalabas na po yung baby, mga minamahal ko. Gabi na po yun habang kami pabiyahe papuntang Tacloban, mga minamahal ko. Sakay po ng ambulance, mga minamahal, dahil walang ibang tumanggap na hospital, mga minamahal. Habang kami nasa ambulance, mga minamahal, patuloy ko po kami nagpupuri sa mahal na Panginoon. Hallelujah, humingi po ng tulong sa ating mahal na Panginoon. Hallelujah.
Malayo pa man po, mga minamahal, sa ospital, mga minamahal. Pumutok na po ang panubigan ng aking beloved sister-in-law, mga minamahal. Hallelujah. Grabe na pong kaba sa beloved kuya. Sabi ko, wag mo, hallelujah, wag kang mag-doubt sa ating mahal na Panginoon. Ibigay mo pa rin anong mangyari. 100% sa pananampalataya sa ating mahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Nung napasok na po sa delivery room yung beloved sister-in-law ko, mga minamahal. Hallelujah, nagpupuri po kami. After cash out po, mga minamahal, tinawag po ng aking kuya, mga minamahal, para magpirma po, mga minamahal, ng kanyang pangalan, mga minamahal. Hindi pa man po nakasulat ang aking beloved kuya sa pangalan niya, mga minamahal. Narinig na po namin ang iyak ng kanyang baby, mga minamahal. Ang sabi po ng doktor, mga minamahal, na nagpapaanak, mga minamahal. Grabe, napaka-imposible, napakalaking bata, mga minamahal. Ngunit normal delivery po yun, mga minamahal.
Amen.
Purihin po ang mahal na Panginoon. Talagang walang bagay na mahirap kapag tapat kang naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus.
That's right.
Hallelujah. Napakabuti po ng ating mahal na Panginoon. Kaya hanggang dito na lang po ang lahat ng kapurihan, kadakilaan, pagpasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord.
Hallelujah. Praise the Lord.